Brownie, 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 my brownie, brownie, brownie. Ay, si Brownie. Ay, nako. Brownie, brownie, ang akong brownie. Ligo si Brownie. Ah, brownie, brownie. Brownie, brownie. Si Brownie. Ganahan ko mobuhi ni Brownie pero wa pa ko kamubuo ni Tiger. Kay ganahan ko niya kay ang iyang color na oh. Brownie, oh, na iyang mata ba na. Ganahan ko sa iyang mata. No, Brownie no. Ah, ganahan ko sa mata ni Brownie na ah, Brownie. Brownie. Nya, laki pod ni siya, laki. Anang ganahan ko mobuhi pero wa pa man ko kamubuo ni Tiger. Sorry ha. Mabilin mo daan og pahawaon na mi dinhi. Mabilin ka. No. Ganahan ra ba jud ko nimo una na unta kang ipatuli. Ah, ganahan ko sa iyang mata. Ganahan ko sa iyang mata na ah. Na bagay sa iyang color. No. Ah. Tanaw pod siya. Oh, Brownie. Kinsa man na, Brownie? Kana ba kana? Kinsa na? Kinsa na? Na. Kinsa man ni oy? Kinsa man na? Kinsa man na? Lamion og mata, kinsa man ni? Si Brownie. Ako naman ning giligo si Brownie. Si Brownie, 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 Brownie. Brownie, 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 Brownie. Oh. Tanaw, tanaw sa kamera, oh. Tanaw ah. Kinsa na, Brownie? Oy, kinsa na? Kinsa man na? <laughs> Ah, naman ning giligo-ligo siya pero pahawaon na mi dinhi kay mabilin ni silang unom, luoy kaayo, kinsay ganahan. Oh. Oh. Unom na sila ka igsuon. Ug manghawa na mi diri. Luoy kaayo. Wa nay mo pakaon. Brownie no. Give me five, Brownie. Dali. Give me five. Dali, dali na. Give me five. Dali na. Allah. Dali na. Give me five, Brownie. Mama, mama. Mama, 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 mama. Oh, give me five.
La, di na siya mo shake hands. Dali. Brownie, dali. Ah, ganahan ko na ng iyang mata na ah. Ah, no, si Brownie na Brownie. Nindot og mata. Unom na sila ka igsuon, duha ray laki. Kana ganahan unta pud ko dana kay gamay kaayo pero bye-bye man na siya. Hasta na siya babay. Kana siya babay. Luoy man ni sila og manghawa na mi diri kay mabilin man ni sila, wa nay motuwa. Ah, di man wa man atiman na sa tag-iya. Manang mo ari lang diri kay aron makakaon na na ah, na ah. Sus. Brownie. Brownie. Luoy lang mo kaayo. Wa nay mapakaon ninyo, wa na mi dinhi, manghawa na mi dinhi, wa nay mapakaon ninyo, luoy kaayo. Oh, kinsa man tong ganahan og mga itoy, diay unom ka buok daari. Napagadyoy mga nakay. Oh. Unom ni sila ka buok. Ah. Kana laki na siya. Kana laki. Kani babay. Ug kana babay. Ug katong itom babay. Katong nagtago ta sa ilawom sakyanan tua si Brownie, lalaki kana. Ah, na nang giligo-ligo. Pero dili sa ako mobuhi kay di wa pa ko kamubuo ni Tiger. Asa man ka padong? Asa man ka padong? Hmm? Asa man ka padong? Asa nang nagidigwa na nagidigwa sa <laughs> Asa man ka padong? Ha? Asa man padong si Brownie? Ang si Brownie. Ang si Brownie. Asa man ka? Brownie. Brownie, Brownie. Kani may akong ganahan kay laki na siya. Kupkop kaayo og balahibo kana oh, shush. Maunta ni akong ipuli ni Tiger. Pero wa pa man mi kabalhinan, wa man mi kahibaw asa mi kadong suksok ani. Ganahan ko sa iyang mata na ah. Brownie. Hoy. Sa kapadong. Ah, chur, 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 chur. Give me five. Give me five lagi. Ali, give me five. Ali na. Sus, kay nahuman naman og tuwa. Nagilang inahan ah.
Na ilang inahan. Unom na sila ka igsuon. Oy, asa man ka padong? Di sa man ka gikan? Ha? Ha? Sa man ka gikan? Gikan ka nangitag pagkaon. Kani siya ug mao ni mga anak unya mag iyang anak mangaon na bitaw. Mangita ni siya pagkaon atos mga kadaplinan sa kalsada, jag mabusog na siya muuli iyang isuka. Iyang ipakaon sa iyang mga anak. Ay, Brownie, give me five, Brownie. Busog naman gud mo. Ah. Kit-kit siya sa tutoy. Kit-kit sila sa tutoy na ah. Tutoy, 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 tutoy. Tutoy, tutoy. Ah, sige, tutoy. Tutoy diha. Tutoy, tutoy, tutoy. Tutoy, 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 tutoy. Ang usa nakaluya. Na. Kinsa toy ganahan og mga itoy. Kay mga itoy ari daghan. Kuya ra ba ning kaliwat ni kay buotan ra ba ni siya og kaliwat. Blackie, wa man intawon ni tagda sa tag-iya manang og mga anak na gani ari kadagan diri sa ibabaw para lang makakaon sila. Kay manggiluy-an man og iro ning nagpuyo aning ibabaw mao na. Oh. Ah, tutoy na gihapon sila oh. Tutoy lang gihapon. Sa makagikan, Blackie. Nakaluya ng imong usa ka anak oh. Ano nakaluya man na? Hibaw, nakahibaw po kag nakaluya na imong usa ka anak no. Ah. Oh. Ning balik nagka-green ang mga sagbot kay nag-uwan naman sige aring Tagbilaran, aring Bohol. Manang ning balik nagka-green. Oh. Ning balik na og ka-green. Oh, ning balik nagka-green ang among mga sagbot dire. Kay nagsige naman og uwan. Oh. Green na. Oh. Sa among palibot. Oh. Mao ni kuan nag-green na sa among palibot kay nagsige naman og uwan diri sa Bohol. Mao nang ning balik na og kasigla. Ning balik na og kalipay ang mga sagbot.